Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, nandito na po tayo sa isa pa nating area mga kaduckers. Ah, naglipat tayo dito ng hindi sa oras. So nalipat tayo ng hapon. So kaya hindi tayo nakapag-video. So dalawang gabi na kami dito mga kaduckers. So salamat sa Diyos dahil umuulan na rin kunti. So papalabas natin yung ating mga alagang itik mga kaduckers. So samahan nyo kami mga kaduckers.
Ah, ready na po mga kaduckers yung itik natin na ipalabas. At tayo na lang ang hinihintay nila na palabasin sila sa kanilang kulungan. Ah, dalawang gabi na kami dito mga kaduckers, pero dito sa kulungan nila ay isang gabi pa lang sila dyan nakatulog. Lumipat tayo ng hapon mga kaduckers, kaya kami inabutan ng gabi. So hindi po tayo nakapag tolda kaagad. Nilagay lang natin yung ating mga alagang itik sa tabi ng kalsada. At doon na tayo nagtemporary ng kanilang tulugan. Nilagyan lang natin ng trapal para hindi mabasa ang kanilang mga itlog mga kaduckers. Dahil lumipat na po naman ulit tayo dito sa kabilang area natin mga kaduckers. Tina-travel na natin mga kaduckers yung mga alagang itik natin dahil kapag ikulong natin ay underage pa po sila. So ayan na po tayo. Uh, ipapalabas, pakawalan na natin yung mga alagang itik natin. Uh, pinapagala ko na lang sila sa ibang mga lugar-lugar mga kaduckers dahil kapag magkulong tayo, wala tayong egg production kasi yung mga alagang siho natin, yan na po sila. Four months na po yan. So nagsimula na silang mangingitlog mga kaduckers. So ayan na, ilabas na natin sila. Yung lahat ng nakauna mga kaduckers, yan na po yung mga siho natin noon.
So yan na. Tingnan nyo naman yung mga senior citizen. Nahuhuli na naman. So kinakaling na natin sila dahan-dahan mga kaduckers. So dito lang natin sila ilagay. Yan lang sila natin pa kainin muna mga kaduckers para makabisado nila ang area. Kasi pag itulak natin sa malayo diretso ay hindi nila ma-memorize yung area. So dito lang muna sa malapit para alam nila mag-uwi sa hapon. Para kapag itulak na natin sila sa malayo, hindi na tayo mahirapan magpa-uwi mga kaduckers dahil alam na nila ang kanilang mga daanan. So ganyan lang ang pag uh, diskarte natin mga kaduckers para mapamiliarize nila yung kanilang tirahan. Kasi ang area na ito mga kaduckers, kadidevelop pa lang ng may-ari kasi bago pa dito dumating yung kalsada. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating YouTube channel. Uh, shout out sa lahat ng mga O F W sa ibang bansa. Thank you for watching. See you next vlog.